Sa bayan pa lang ng Bayambang, pumalo na sa 106 ang naitalang mga stroke patients. Pagtaas ng blood pressure, blood sugar at kolesterol ang pangunahing nakikitang dahilan ng pagka-stroke ng mga ito. Ayon kay Dr. RJ Abando, Chief of Clinics ng Bayambang District Hospital, ang pagbabago ng lifestyle o paraan ng pamumuhay ng mga residente ang numero unong paraan para maiwasan ang ma-stroke.
We want to lessen the cost, patient education ng prevention ng sakit. Kasi po, sa totoo din po, hindi dahil stroke ka na, exempted ka na na ma-stroke uli.
Ang mga madalas mabilad sa araw at mahilig kumain ng mamantika at maaalat na pagkain ang karaniwang nasa stroke.
Saan ba ano yung mga farmers, mainit, maagang gigising. Maganda po yun sa katawan na may exercise tayo, pero hindi maganda na mapagod tayo ng sobra-sobra. Maganda rin po na naglalakad-lakad tayo, nagtatrabaho tayo physically, pero kung magtatrabaho ka under the sun, na dati hindi nila pinapansin, ngayon magtrabaho ka sa ilalim ng araw na napakainit. Yung pasyente natin, yung tao na nakakaranas ng high blood, kung hindi yan magpapa-check up, hindi yan magpapatingin sa RHU nila, sa barangay health worker nila, di sila magpapakonsulta doon, hindi mache-check yung BP. So, hindi na-check sa center, mataas pala yung BP niya. Yung pasyente, asymptomatic, walang nararamdaman, lilipas yung linggo, lilipas yung buwan, boom, may sakit na siya.
Sa ngayon, isinasagawa na rin ang pagpapatayo ng mga bagong pasilidad ng CT scan sa Bayambang District Center. Sa pasilidad na ito, mas mapapabilis ang pagsusuri ng kondisyon ng pasyente at mas maaagapan ang stroke sa agarang gamutan.
Ang maganda doon, yung pasyente, punta dito, kung kailangan siya admitin, CT scan ka namin for stroke na diagnosis, kung meron, gagamutin ka na kagad.
Target ngayon ng Pangasinan Hospital Management System na mapaunlad at malagyan ng makabagong mga pasilidad ang iba pang mga pampublikong ospital. Ang inisyatibong ito ay pinangunahan ni Governor Ramon Guico III upang maihatid ang dekalidad na serbisyong medikal sa mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.